Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Marami ngayon ang kinilig at natuwa sa video nga ni Mister M J Felipe. Makikita kasi at maririnig sa nasabing video na ibinuking nga ni Kelsey, isa sa mga bata sa It's Showtime, na magjowa na sina Donny at Belle. At talaga namang grabe ang naging reaksyon dito ni Belle sa pagbuking nga ni Kelsey. Ayon nga dito sa ilang mga netizens ay talagang totoo man ang sinabi ni Kelsey dahil ang mga bata ay hindi marunong magsisinungaling. Kaya naman halina at panoorin natin ang nakakilig na video sa pagbukingan ni Kelsey sa DonBelle.
Favorite mo, si Ate Belle o si Kuya Donny?
Both po.
Ah! Ah! Sino favorite mo, si Ate Belle o si Kuya Donny?
Both po.
Ah! Ah! Sino? Ah! Ah! Sino?